Ay, aalis ako ngayon. Pupunta ako sa birthday. Ay, magpapaalam pala muna ako sa asawa ko. Kasi nagpapakain yun siya ng manok. Han! Ano ba yan? Tao. Han! Halika nga, Han!
Ah, ano han? Uy, nakabihis ka.
Han!
Saan punta mo?
Pupunta ako sa birthday, Han!
Ha? Ha?
Pupunta ako sa birthday.
Oh, wala problema han. Pag birthday pupuntahan mo, walang problema.
Ganun ba, Han?
Okay lang yun han, pag birthday. Huwag kang magtagalo na han. Birthday ba na pupuntahan mo? Ha?
Mm, Han.
O ano?
Pahingi naman ng pera dyan, Han.
Hello, han. Pira? Mag-birthday ka, ma-birthday ka tapos magdala ka ng pira. Huwag kang magdala ng pira, han.
Hindi na.
Alam mo, han, yung pira natin, han, para isang linggo yun. Pag ibigay ko sa'yo, paano? Wala kang kainin.
Ba yan?
Uy, ma-birthday, magdala ng pira? Huwag ka na magdadala ng pira. Ano ka ba? Birthday ka na doon, sige na, alis ka na.
Hindi na, Han. Pahingi ng pera.
Ah, sus, pag pira pag-usapan, wala tayong pirahan.
Kasi ali, pagkatapos sa birthday, Han, mag-ano, pupunta pa kami sa mall, Han. Punta kami sa mall.
Ah, pamulmul pa. Na-birthday ka pa. Pagkatapos, punta ka sa mall. Halahan, hindi pwede sa akin, han, ganun.
Pupunta kami sa mall, kakain lang naman kami doon ng ice cream or ano, halo-halo, ganyan.
Sus. Ah, ice cream.
Kasi ang init-init kasi ng panahon.
Pumayag na nga ako nga, pumunta ka sa birthday. Okay sa akin. Pero pag dating sa pirahan, di pwede kasi yung pira natin, nakabudget yun isang linggo. Ay, ba't pupunta ka sa mall? Wala pa, palamig-lamig ka pa ng ano?
Sige na, maghalo-halo lang na.
Wala, <laughs> ice cream, ice cream ka. Ha?
Alam mo naman nga, hindi nga ako nakagala-galahan. Ngayon pa, pupunta sa birthday, tapos pagpunta sa birthday, punta kami sa mall.
Wala. Kagaya ko, pag mag-inom ako, uwi sa bahay. Oh. Yan, hindi ako gumala. Ikaw, pupunta sa birthday, gala-gala. Hindi pwede sa akin, han? Ano ka ba?
Eh, siyempre, kami naman ni Kumari yung kasama ko papunta sa mall.
Bakit magdala ka pa ng pira? Huwag ka na magdala ng pira.
Siyempre naman, eh, mang ano kami, mga halo-halo kami. Alangan namang mapapalibre ako.
Kanina, ice cream. Kaya na, halo-halo naman.
O, halo-halo at saka kung ano, halo-halo, ice cream ba? Kung anong gusto nila.
Ano ba yan?
Di ba?
Huwag ka nang aalis kung ganun man. Pumayag nga ako pumunta ka sa birthday. Tapos, pumunta ka sa mall. Palam palamig doon. Huwag ka naman palamig doon. Sa bahay ka na lang.
Ano ka ba? Alam mo namang hindi nga tayo nakakain dito ng ano, kahit ano pang mga pagkain, hindi nga ako makakain. Tapos, pupunta ako dun sa mall nga mag, ano, halo-halo ba or ice cream ba gusto nila?
Iwan ko sa'yo, magdadala ka pa ng pira.
Hindi ka pa papayag.
Huwag ka na magdala ng pira. Kung gusto mo alis, alis ka na. Ano yan?
Grabe ka naman. Ikaw talaga magbigay sa akin ng pera.
Eh, dapat magbigay ka rin sa akin ng perahan. Kung ano bang gusto kong mabibili, mabibili ko rin, han.
Paano yun, Han?
Yung,
Paano yun? Wala akong mabigay.
di ka mamigay talaga sa akin.
Nya, gusto ibigay ko sa'yo, tapos di aabot sa linggo yung budget natin. Ha, paano yun? Ha?
Ayan, han.
Pumunta ka sa birthday, birthday lang. Hindi pwede na pumunta ka sa ano, gala-gala ka pa. Ano ba yun?
Han. Kung ano ang gusto kong mag magustuhan ko doon, makabili ako.
Ah, hindi pwede. Dala ka pera kung huwag kang maalis.
Kung mayroon ako magustuhan doon ng mga damit, ganyan.
Hmm, gustuhan.
Paano ako makakabili?
Ah, <laughs> damit-damit pa.
Wala akong pera.
Ako nga, wala akong damit. Mag, ikaw pa, mag, ano ka pa, bili-bili ka ng damit, magustuhan.
Oo, kung ano magustuhan ko doon. Baka may magustuhan akong ano, damit.
Alis ka na doon, sige na, huwag ka nang ano, huwag ka dala, huwag dala ng pira. Dadala ka pa ng pira. Huwag ka nang dala ng pira. Sige na, alis ka na.
Sabihin ko sa'yo.
Sige na, alis ka na.
Inis ka naman, ay.
Sige na.
Hmm, sige na, Han.
Wala nga pira, wala nga, wala tayong pira. Wala nga. Kung gusto mo ma-birthday, ma-birthday ka na lang. Huwag ka nang dala ng pira, sige na. Hmm.
Ito.
Sige na.
Nakakahiya naman sa mga kasamahan ko kasi gumagala pa nga kami sa ano, mall.
Huwag ka, huwag ka naman.
Nahiya ako.
Han, mahirap lang tayo, Han. Wala tayong pira. Mahirap tayo. Hayaan mo sila kung may... Kasi may mga trabaho, may asawa na. Ako, trabaho ko. Minsan meron, minsan wala. Oh. Huwag mo, huwag mo lang, huwag mo lang gayahin. Sige na. Sige na. Ma-birthday ka na lang. Pagkatapos kumain, magpaalam ka. Mare. O, sino ba yan yung birthday mo doon? Mare. Ah, uwi naman ako. O, yun lang. Sige na.
Grabe ka talaga.
Sige na yun, Han.
Hindi mo talaga ako papagalain talaga sa mall.
Huwag ka na gumala. O, sige na.
Oo.
Sige na. Huwag ka na gumala. Sige na.
Inis ka talaga.
O, pagkatapos birthday, ha?
Sa'yo.
Sige na. Asawa ko. Gusto mo asawa ko nga, ma-birthday siya. Tapos, tapos birthday, kumala pa sa mall. Magpalamig na siya ng halo-halo, ice cream. <laughs> Ah, naku. Pag pira pag-usapan, hindi pwede sa akin. Kasi yung pira ko dito sa bulsa ko, pang budget sa linggo, pa, ibigay ko sa kanya, paano yun? Wala kayong makain.